Si migo, sibad. Ayun, ubos yung pain natin ano kanina. Walang laman, isa lang lang laman sa isang piraso lang laman sa ano natin. Yan, sibad. Sibad migo, sibad. Sibad migo. Ka. Tayo na. Tayo na migo. Aba. Double time dong. Agoy, kanatanggal pa. Dito lang tayo bumabawi oh. <laughs> Sa mga pamain. Agoy, tanggal na naman. Pambihira oh. Uy, ka dyan. Ah, full pack sana migo. Daming tanggal. Pero ang pinapainan, wala pa. Tayo nakahuli. Tayo nakahuli ng tuna. Tanggal na naman. Walang galunggong. Puro tulingan. Saka yellowfin na maliit. Well, anyway, ah, anyway na po. Tanggalin muna natin to. <laughs> Oh, dami. Grabe. Grabe mga amigo. Sibad. Andak lang sibad. Tuna wala. Ah, hinayang lihok mo eh.
Yo, magandang hapon mga amigo. Panibagong video, panibagong adventure tayo mga amigo. Alright, for today's video mga amigo ay nandito naman tayo sa buyang ito. Yan. Bagong buya na naman ang ating napuntahan mga amigo. Mula doon sa tinulugan namin kagabi, tumakbo kami dito ng uh, twenty milyahe. twenty milyahe mga amigo. Mula doon sa aming tinulugan kagabi, no. Nandito kami ngayon sa ibang area. At uh, sa ngayon, uh, solo nating dumayo mga amigo. Yung mga kasama natin nagdayo sa ibang buya rin. Yan. So dito tayo mag uh, fishing adventure for today's video mga amigo. Sana makamit na natin ngayon ang ating minimithing tuna. <laughs> At uh, speaking of tuna, meron akong area pang tuna. Pataw-pataw, naka-area na, naka-area na ako mga amigo.
At unang area po, unang area ko pa lang sa buyang ito ngayon. Doon yung pataw-pataw natin, si hotdog ang ating ginamit. Ah, malakas ang ano amigo, agos. Malakas ang agos ng dagat. Alright. Buya to ng mga taga ano amigo, taga Dilasag. So nandito na tayo ngayon sa malapit sa Dilasag, ano?
Yan. Buyang itim. Buyang kulay itim
ang aking napuntahan ngayon.
So uh, sana bigyan tayo ng uh, biyaya sa buyang ito mga amigo na tuna. Para Oscar Kilo, ma-unlock na natin yung matagal nating minimithi. <laughs> Matagal ang panahon amigo, hindi tayo nakabirada. Nilulumot na yung ano natin. Baka hindi na tayo marunong bumirada ng tuna.
Sana yung ano natin area. Alright, so bago mag-umpisa tong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat. Sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Magandang hapon at mega mega love shoutout sa inyong lahat mga amigo. At syempre sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas sa pangangatawan upang magampanan ng mga gawain sa araw-araw. Samahan nyo na naman ako mga amigo sa aking adventure for today's video. Alright, mag-trolling tayo amigo, trolling, baka sakali makahuli tayo ng pamain na buhay-buhay. Tara, let's go! Buhay tayo amigo, saglit lang. Yari natin ng malayo. Buhay. Sakaling may bigho na pagkalagala. Isang daang kilo, ah, isang daang kilo. <laughs> Laki naman yan dong. Aw. Baling malaki migo, basta mahuli. Isang bigho lang na uh, malaki, di ayos na. May buhay. May buhay para sa bigho na naghihintay. Oh yeah. Oh yeah dong. Uy, tulingan. Malaking tulingan. Busog pati, oh. Kang mamatay. Kang mamatay bay. Uy, uy. Oy. Oh, oh, oh. Oh, oh. Bigho, barilis. Agoy ka. Barilis ang barilis. Ah. Amigo, last na area natin to dito. Maghanap tayo ng ibang buya. Walang sumibad na tuna pa dito. Kanina pa tayo naglatak mga amigo. Mag alas singko na oh. Walang nagparamdam. Mababaw na nga rin natin. singko na to. sais singkwenta di pa lang. Maabot na tayo sa pinakamalalim at uh, wala. singko singkwenta di pa. Hanapin natin. Maghanap tayo ng ibang buya. Diyan man sa ng baba. Baka meron. Latakin natin. Tara. Hanap tayo ng ibang buya mga amigo. Diyan sa malapit. Baka sakaling makahanap tayo ng, makahanap tayo ng may tuna na buya. Right, tara, let's go. Yan, nandito na tayo sa kabilang buya mga amigo. Ayan buya. Dito tayo maglatak-latak. Sakaling nandito yung parte nating tuna.
Ang tagal ko na nangarap ng tuna. Sana ibigay mo na sa akin ang tuna. Kahit isang piraso, otsintahan kilos. Parang hindi tayo marunong manghuli ng tuna mga amigo. Marunong dong, oy. Hindi pala natapatan dong. Swerte-swerte lang kasi ito dong. Kailangan dito mayroon kang isang sakong swerte. <laughs> Pastilan. Kung hindi man tayo pala rin sa laot ito natin ngayon mga amigo, baka sa susunod na laot ay titriplihin ang ating uh, buinas. Sunod laot no. Sana. Uy. Sana lang. Uy. Sana lang amigo. Marami pa tayong laot na gagawin. Kaya laban lang sa hamon ng buhay. Sana makahuli lahat yung mga kasama ko para makabawas-bawas sa bali nila. Timing yung bali natin amigo ba? Bumali tayo ng malaki. Saka patuloy tumal ang isda. Tumal ang isda para sa atin. <laughs> Right, laban lang dong, laban lang. Grind lang ng grind. Grind lang ng grind, samahan ng wine. Right, area tayo, area. Baka ito na yung ah, swerte natin. Dito na yun yung kapalaran natin, makahuli ng tuna, makabirada. Tagal ko nang inaasam-asam makabira ng tuna.
Unang area sa pangalawang buya. Buenos dias, como ustedes todos. Oh, maluoy mo kay migo. Kaluy kami, kaluy kami. Sana yung mga kasama kong nagdayo mga amigo, nakahuli sila ng tuna para makarami. Makarami. Ayun mga boat, nasa tatlong milya, ah, apat na milyahe na ng layo mula sa tayo natin. Kalmada na amigo kaysa kanina. Ayun o. Papansin nyo kanina maalon, ngayon ay Oscar Kilo na ang ating ano, weather. Grabe, lakas sa silig. Buya kaagad. Di pa natin napadlas, buya na. singkwenta ang lalim. Ito mga ganito mga amigo, pamain lang namin. Pamain lang, pangbuga. Pamain lang sa tuna. Alright, area ulit tayo. Malapit na sa buya. Grabe. Ang lakas ng agos. Area na naman, area na naman. Kay buya na naman. Area tayo ng sesenta mga amigo. sesenta di pa. Area na naman, amigo. Daming buga. Daming buga mga amigo. Sawa sa buga. Sawa sa padaraw.
Yan o. Kita. Siya raw hindi makita ng tuna. Tara, let's go. Area, area. Sesenta di pa. Muchas gracias, amigos y amigas. Oh. Alright. Sesenta di pa. Ah. Anong lalim kaya ang tuna ngayon? Hindi mahagilap. Ayaw kumain. Gabi yata ang kain ng tuna mga, mga amigo. Gabi. Kagabi, nakaapat pa sibad kami kagabi. Unfortunately, hindi tayo nakasibad. Sila lang. Ang iba natin kasama. Sana mamaya makarami kami mamaya. At sana makabira tayo mamayang gabi. Mamaya amigo, magpatilay kami mamaya. Magpaanod kami mamayang hapon. Ah, mamayang gabi. Commander boat ay aariba. Tapos papaanod na naman. Aba, meron na naman ano. Kulimlim na naman dyan. Malakas na naman yan. Pastilan Dodds.
Kuha, hindi makuha. Hindi makuha, kuha yan dong.
Kuha yan dong. Yan, forty di pa. Last na area. Hmm, kainin mo, tuna. Tara amigo, undak tayo, undak. Kumain tayo para bukas. Kumain tayo mga amigo para bukas ng madaling araw. Pangbuga. Madaling araw ang ating pag-asa na naman. Pag wala sa madaling araw, bukas na naman mga amigo. Maghapon na naman tayo maghanap buhay bukas. Ngayon, meron pang pag-asa. May area pa tayong isa. Malay mo amigo, makachamba pa.
Sana may pirit. Sana may pirit para mapamai, para pamain. Oh, wala pa yatang pirit. Yan. Sibad. Ayun, ubos yung pain natin ano kanina. Walang laman, isa lang lang laman sa isang piraso lang laman sa ano natin. Yan, sibad. Sibad migo, sibad. Sibad migo. Ka. Tayo na. Tayo na migo. Aba. Double time dong. Agoy, kanatanggal pa. Dito lang tayo bumabawi oh. <laughs> Sa mga pamain. Agoy, tanggal na naman. Pambihira oh. Uy, ka dyan. Ah, pulpak sana migo. Daming tanggal. Hmm? Ang tanggal. Daming tanggal migo. Anyway, ayos lang yan. Ang kamot mo na sila. Mga makabuhi. <laughs> Ang kamot ko na sila migo makabuhi. Maong tanggal. Ayan o. Hmm? Isang dong. Bagal mo naman dong. Hmm, bagal-bagal mo migo. Kupad-kupad mo. Hmm. Okay. Hmm. Sipad ka agad. Loh, sana yung area natin. Baka pinapaman din. Sabay kainin yung area natin migo no. Na, oh. Swerte pa tayo. <laughs> Grabe magsibad oh. Bagal mo mag-utso dong. Bagal mo naman dong. Wala may ganun migo. Ang buga lang talaga to sa madaling araw. Ang buga. At pamain. Siyempre, pamain yan migo. Mm. Dito lang talaga tayo bumabawi sa mga pamain. Ito lang mahuli natin migo. Well anyway, ah, anyway na naman. Malapit na sa buya ang ating pataw. Patay na. Gi. Pagkatapos nito mga amigo, uwi na tayo. Pag meron na tayong papain. Ah.
Di. I. Iyay kakarga. Karga. Kargahi. Kargahi bay. Kargahi bay. Sipa. Yun. Ah, nilutang. Lasa ito mga amigo, birahin natin yung pataw natin. Wala na. Ano na? Mabuya na. Itong malikot oh, mabiwasan tayo nito. Magmalikot. Bakikawan yung mag-utso dong eh. Mura man kagdi sanay. Ah, di yun. Di ako sanay ito mga amigo. Bihira lang ako mag-utso. Madalas na ang gamitin ko. Eh, maybe. Ano yun? Kuy ka. Oh. Agoy, natang nalaglag pa talaga. Pambihira oh. Agoy na lang dong. Ah, grabe migo sibad. Sibad agad migo. Ano, kahulog pa lang natin. Tapos na natin pinulon yung ano natin. Ang ating pataw. Grabe sibad oh. Ito lang sana sibad ng tuna di. Mayaman na tayo. <laughs> Mayaman pala dong. Agoy ka na. Agoy na lang natanggal na naman dong. Ano yun dong? Anong ginagawa mo dong? Ang kupad-kupad mo dong. Sus. Ko. Tayo na. Natanggal na. Sobra-sobra na ito pamain amigo. Masira ang iba nito pag sobra. Pero pag pauwi ito mga amigo ay talagang banata natin to. Siyempre pauwi na ay. Dahil ni patay pauwi ay pamain lang muna. Sapat na. Sarap to pang sabaw. At kilaw. Sugba, ununtua, sariwang sariwa. Oh, kinain ka agad oh. Hindi pa natin nalaglag lahat. Grabe si Bad oy. Ah. Balik-balik makapunta nito ah. Oh. Oh. Grabe si Bad mga amigo. Sibad ang pamain lang. Pamain lang sibad amigo. Pero ang pinapainan, wala pa. Tayo nakahuli. Tayo nakahuli ng tuna. Tanggal na naman. Walang galunggong. Puro tulingan. Saka yellowfin na maliit. Well anyway, ah, anyway na po. Ayos lang yan. Yan, tama na sa luto mga amigo. Marami na. Hindi na ito maubos mayang gabi. Malamang yung mga kasama natin, marami ding huli. Kaya kung hindi sila magundak ay bigay sana tayo sa kanila. Pero nagundak din yun sila mga amigo. Malamang marami din yun silang huli.
Sapat na to. Tama na to. Oh, kinain na naman. Oh, kinain ka agad ba? Loh, patay na. To, oh. Oh, puno ka agad mga, mga amigo. Patay. Tama na to eh. Dami na ito. Tigil na tayo, tigil. Pulon tayo, pulon. Bah, kunin mo natin to. Tanggalin mo natin to. <laughs> Oh, dami. Grabe. Grabe mga amigo. Sibad. Ndak lang sibad. Tuna wala. Ah, hinayang lihok mo eh. Hinay nagkaglihok long. Sa English pa, bakikaw. Ngi. Bakikaw mga klihok long. Hmm? Ah, namungingi. Namungingi. Wala na. Tama na ito mga amigo. Dami na. Agoy na lang. Pag ira na, area natin to, kainin to. Hindi natin to area. Kainin. Hindi natin area mga amigo. Kainin kasi ay. Hindi ito ang target natin ngayon. Tamang pamain lang tayo. Sapat na. Sobra na nga ito eh. Sobra na to sa pamain mga amigo. Sobra na sa pamain. Hindi na maubos. Hindi na maubos amigo, sa pamain lang. Yan. Pulon tayo, pulon. Dami na oh. Saglit lang oh. Sapat na yung pamain mga amigo. Marami na yan. Hindi yan maubos. Alright.
Yon mga amigo, ah, isang buong maghapon na naman ang ating nagawa sa ating adventure, pero wala tayong nahuli. Ah, zero na naman tayo mga amigo, bukya na naman tayo, no. Ah, lagi tayong nabubukya. <laughs> Sa pamain mga amigo, marami tayong pamain. Hindi tayo na sisiro sa pamain. Maraming ah, pamain pero walang pinapainan. <laughs> Gilang mga amigo, ah, tuloy lang ang laban habang nandito sa Dagat Pasipiko. Baka bukas o di kaya mamayang gabi, makahuli na tayo ng tuna. Right? Hindi pa tayo nawalan pag-asa hanggat nandito pa tayo sa laot. Yan. Ya, yun lang muna for today's video mga amigo, no? Ah, sa inyong lahat, magandang magandang hapon sa inyong lahat mga amigo. Ah, nagpapasalamat ako ng lubos sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. Ah, bagamat ah, hindi mga hindi intense ang ating mga adventure for the past uh, several days. <laughs> Ah, several days. English, English. English, English, gyapon ka dong, saway kuha.
Sige lang amigo, ganyan talaga ang buhay. Bawiin lang sa susunod. Alright, sa inyong lahat, magandang paggabi mga amigo. Alas, ah, mag alas sais na oh. Uwi na tayo sa mother boat. Kaya naman, hanggang dito lang tong video to. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Uh, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Hanggang sa sunod na video. Hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-ambing mo tanan. Bye bye!